Ayan.
Gagawin ko rin
Yari na daw.
bukhayo.
Ano, Tierning?
Gagawin bukhayo.
Ah, di masarap nga yan.
Ano po?
Ang karga ba rin sa kabayo na pauwi?
Habal.
Hindi, habal nandiyan si Kalabaw, eh, Bambi.
Oo.
Sabihin ko na rin.
Hindi mo naman.
Napaisa oh.
Ay, walang laman.
Puro sabaw.
Para ko yung desiro yun.
<laughs> Saan ka lulusot?
Diyan ah.
Yari na tatay.
Yan.
Tira balis.
Hindi na masukal uli eh.
Yan, ang bilis ano?
Aba, tabas-tabas ko lang minsan eh.
Bilis nga.
Tabas na uli. Ito, pag-isi.
Ha?
Ilang linggo pa yan, tatabas na uli. Ano ba yung kalamandalin? O, papain ko lang.
Kalamanda rin na rin. Ha? Kalamanda rin.
Sa isa ayan itong
Yan po ay hindi kalamansi, kalamanda rin na oh.
kalalo pa.
Kalamansi ay maliliit ang ano?
Dahon.
Dahon.
Gabi.
Saka.
Alin ba ang bukas? Ito, punto yung dulo. Ano? Saan ba?
Oo, ah, mamaya. Nakalasa ko ito.
Ito, dalawa.
Ay, daantay na pala si Bambi.
Ngayon ah.
Dalawa pa, apat.
Nga, orga na yata eh.
Ay, dadalhin na noon. Hindi na.
Ano, sinasabit na.
Dali mo na yung sakop din.
Oo, halat. Ako lang dadala niyan. Nakaraos na ni Yugi.
Yung inyo lang. Kailan?
Sa ibaba.
Ipambing balakid.
Han!
Bato ba?
Ah, kargay?
Yung kargay sa kanin nyo, kargay.
Ha?
Sabi hindi ako ba?
Oo, hala.
Kami na lang ni Quezon.
Oo, paano ba ang tali niyan?
Pao ka tatay. Yan, ganyan lang. Yan. Taas-taas sa konti. Yan. Paano ara ko?
Agos mo. Ano, sa balikod niya.
Abo.
Ah.
Ay, puta, nabitin na hiya ako ay. Abante ate kaunti. Huwag, huwag, abante kaunti. Bago pa kayo kakapat na yung kaya nung damit. Ay, gara nga.
Dulo.
<laughs> Alam pala yung ara ko.
Ano sa
Yeah.
Oh. Yan.
Ano, ito na na. Ayos na, no?
Hindi.
Pauwi na, no?
Nagkabog ko.
Alin ba?
Yung sawan, ito dala na.
Ay, hindi. Ay, sa akin na, sa tricycle ko na.
Lalagay ka dun.
Dala! Para ko. Ala, sige, sige. Ikaw ba si Paro pa sa bahay?
Ayan po, ito po ay narausan na po ng pagniniyog. Oh. Yeah, ito po ang update dito sa kalamansian. Ari po ay teknik naman pagtatanim. Oh. May busal yung katawan ng art, kinakain ho ng mabait. Niyog. At saka po pala yung kalamonda rin na sinasabi namin ay yung ganito, hinahapay po yan, hindi po yung kalamansi. Kalamonda rin. Hindi po ngayon karamihan ang bunga, pero mataas po ang presyo. Oh. 15 to 17, farm gate. Yan. Madalang po ang bunga. Tayo po hindi na umabot, sana po ay tutulong tayo. Oh, ay kakaunti daw po pala nakuha sa kabila, kaya mabilis nakapunta po dito. Ang nakuha lang po na niyog ay ano, isang sako at kalahati po dito sa dalawang parsela po. Oh, ay tabasin na po uli. Yan, tayo po tumawid. Ito po yung kalamansi farm din, oh, yung kalamansi ang tanim. Ari po ay nung ating tinabas. Ito po ang pagkabilis lumago. Malago na uli.
Bali naka isang sako at kalahati po. Itong dalawang parsela na ito. Dalawang maliit po. Ari po ay hindi kalakihan at parang 2.5 lang. Ah, ano nga ba? Parang kalahati hektarya lang po ay o 3,000 square meter. Kalahating hektarya po pati yung kabila. Eh, tayo pala manggugulay ng laing, oh. Ang dami din eh. Oh. Lalambot pa man din, oh. May green pong tinuto. Naay po, libreng ulam na rin. Yeah, kahit pansapaw po sa sinaing ay. Nagsibulan po din ang laing, oh. Dami. Kami po ay sanay sa sariwang laing. Oh. Di po tulad ng mga ano, nung pinapatuyot pa. Oh. Kalamansi. Yan, ang dami pa po, oh. Pag po tayo sanay manggulay, kahit saang area tayo mapasuksok, ayos po, kumbaga may makukuha tayo. Oo.
Kamukha po na yan, nakuha isang sako at kalahati. Palagay na isang sako na lang, sa labor na po yung kalahati. O ay kung 50 kilos sa 15, 750. Yan pong luang na yan ay hindi lang siguro sa 750 ang mapapabayad sa linis. Oh, yan. Kahit sa gas. Kaya ho minsan ay di tiyagaan din lang. Oh. Tapos libre naman yung mga ulam. Ay po, may pang-ulam tayo. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan, ingat po ang lahat. Happy lang po yan, hindi po tayo umabot. Pero okay po naman, at least kumbaga na-sure natin na natapos na po yan. Ingat po ang lahat, happy lang po. Bye.